Araw na ho ngayon ng Biyernes, mga kabrigada, May 24, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada,
Brigada Weather Update.
naging bagyo na nga ho itong low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito ho mga kabrigada ay tinatawag na Bagyong Aghon at ang kauna-unahang bagyo mga kabrigada sa taong 2024. Ayon ho sa PAGASA, huli ho yan na monitor sa layong 350 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ang lakas ng hangin na taglay ho nito ay aabot ng 45 kilometers per hour at bugsong papalo naman ng hanggang sa 55 kilometers per hour. Dahil nga ho sa naturang bagyo mga kabrigada, nakataas na ho yung signal number 1 sa Eastern Samar, Dinagat Islands, Siargao Islands at maging sa Bucas Grande Islands. Base po sa forecast track ng PAGASA, inaasahang lalapit pa ho yan sa bahagi ng Eastern Samar. Posible rin hong lumakas ito mamayang hapon o di kaya sa gabi at magiging isang ganap na tropical storm kapag nasa silangang bahagi na ng Bicol Region.
Brigada Weather Update. Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inihayag ng Department of Education ang mga rason sa pagbabalik ng dating school calendar sa June-March sa susunod na school year. Ayon kay DepEd Undersecretary Michael Poa, kabilang narito ang matinding init ng panahon dahil sa El Nino, pati na rin ang potensyal na pagsusulong nito sa sektor ng turismo sa bansa. Bukod sa ang taong bayan ang humihimok na ibalik ang dating school calendar, ikinonsidera rin ng DepEd ang local tourism economy tuwing summer season. Maalalang ilang beses ring nagsuspindi ng klase ang DepEd at mga iba't ibang lokal na pamahalaan dahil na rin sa matinding init ng panahon.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kaligtasan ng mga mamamayan, priority raw ho yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na nananatiling prioridad ng kanyang administrasyon ang kaligtasan ng mga mamamayan, partikular sa bahaging Mindanao. Sa kanyang talumpati sa pamamahagi ng Presidential Assistance sa Maguindanao del Sur, sinabi ng Pangulo na batid niyang nag-iwan ng marka ang kasaysayan ng kaguluhan sa rehiyon na patuloy anyang nakakaapekto sa pang-araw-araw na kabuhayan. Ngunit tiwala si Pangulong Marcos na malalagpasan din ito. Sa patuloy daw na pagtugon sa mga ugat ng hidwaan, makakamit din ang tunay na kapayapaan at pagkakaunawaan sa komunidad.
Kaugnay nito, hinimok ng punong ehekutibo ang lahat na magkaisa at samantalahin ang pagkakataon na makipagtulungan sa gobyerno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP laban sa divorce law sa bansa kasunod ng pag-aproba kamakailan ng House of Representatives sa naturang panukala. Muling iginiit ng CBCP na ang diborsyo ay anti-family, anti-marriage at anti-children. Inilarawan ito ng tagapagsalita ng Episcopal Conference na si Father Jerome Secillano bilang isang pagtataksil sa kanilang constitutional mandate na itaguyod ang kasal at ang pamilya. Sinabi rin ng CBCP na meron ng umiiral na mga remedyo para sa broken marriages at kailanman ay hindi magiging solusyon ang diborsyo rito. May kabuuan na 131 mambabatas ang bumoto ng pabor sa House Bill No. 9349 o ang Absolute Divorce Act, habang 109 naman ang tumutol at 20 ang nag-abstain.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Pinag-aaralan na ng Philippine Statistics Authority na magpatupad ng mas mahigpit na patakaran sa pagproseso ng mga late birth registration. Ito nga ho'y matapos mapuna ng Senado ang proseso ng PSA na maaring sinamantala raw ng mga sindikato. Kasunod nga ho yan ng di umano'y irregularity sa pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kinumpirma naman ni PSA Assistant National Statistician Marisa Grande na maaari ho sila maglabas ng karagdagang alituntunin sa mga susunod na araw, lalo na nga ho sa mga late birth registrations. Ayon sa datos ng PSA noong 2022, 1.3 million na mga kapanganakan ang nairehistro at 127,919 naman na iba pa ay narehistro lamang 30 araw pagkatapos ho yung kanilang kapanganakan. Samantala mga kabrigada, meron namang 3.7 million Filipinos ang walang birth certificate dahil sa iba't ibang dahilan simula raw ho noong 2020.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, questionableng background at inconsistent na mga pahayag ni Bamban Mayor Alice Guo. Patunay na nararapat ang preventive suspension ayon sa isang House leader. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tama lang ang rekomendasyon ng Department of the Interior and Local Government o DILG na patawan ng preventive suspension si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito ang pananaw ni House Assistant Majority Leader at Zambales Representative Jefferson Khonghun matapos sa mga revelasyon hinggil sa pagkatao ng alkalde, kabilang na ang umano'y koneksyon sa mga iligal na aktibidad sa kanyang bayan.
Ayon kay Khonghun, sinisira na nakakaalarmang detalye patungkol sa background ni Mayor Alice at bigong pagtataguyod ng transparency ang tiwala at integridad na inaasahan sa isang public official. Marami anyang tanong ukol sa intensyon ni Guo na maghangad ng public office dahil sa dami ng inconsistencies at posibleng mga gawa-gawang impormasyon, lalo't nahuli umano ang registration ng birth certificate nito at walang record ng educational history. Nangangamba rin ang kongresista sa umano'y pagkakasangkot ng local chief executive sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dahil lumabas sa pagdinig na may ugnayan siya sa mga kumpanyang nasa likod ng iligal na aktibidad. Dagdag pa nito, maituturing na breach of proper conduct ang pagtanggi ni Guo na ideklara ang kanyang financial interest at campaign contributions na labag sa pinakamataas na pamantayan ng transparency at accountability. Ang serbisyo publiko ay pribilehiyo umano na may mabigat na responsibilidad kung saan dapat tiyakin na karapat-dapat silang pagkatiwalaan ng mamamayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers na isang babaeng OFW ang nagtamo raw ho ng bali sa leeg at pinsala sa kanyang likod dahil nga sa naranasang severe turbulence sa isang Singapore Airlines flight. Ayon sa DMW, sumailalim sa operasyon kahapon ng OFW na yan para ho sa kanyang bali sa leeg. Ngunit wala pa raw hong confirmation kung ooperahan din ho siya para naman sa kanyang back injury. Binisita na ho ng mga representatives ng Philippine Embassy sa Bangkok ang OFW sa ospital at sinabing nakikipag-ugnay na ho sila sa kanilang pamilya. Isa pa nga ho ang pasahero na 62 years old na lalaki ang nakakonfine sa ICU ng ospital matapos din hong mawalan ng malay. Stable naman na raw ang kondisyon ng Pilipinang nurse at ng kanyang asawa at 2 taong gulang na bata.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pagplantsa sa relasyon ng Senado at Kamara. Una umanong pag-uusapan ni na Senate President Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi sa naganap na kapihan sa Senado ni Senate President Chiz Escudero na nakatakda na nga sila magkita ni House Speaker Martin Romualdez sa mga susunod na linggo. Ito'y bagamat wala pang ang takdang araw at oras para rito. Alinsunod nito, sinabi niya na bago nila pag-usapan ang ilang controversial na issue tulad ng alam ng Charter Change o Chacha, ay pag-uusapan muna nila ang pagplansya sa relasyon ng Senado at Kamara. Ito ay upang matiyak na sa bagong liderato ay magiging maayos na ang samahan ng dalawang kapulungan at hindi na nga magkakaroon ng palitan ng mga maanghang na salita. Maliban pa na aayusin din naman na nila ang mga dapat na ayusin at maglalatag din sila ng mga protocols na magtitiyak naman na maayos na koordinasyon sa kanilang mga pagitan.
Maalala matapos ang ilang maiinit na isyu noon tulad na nga lang ng People's Initiative at Charter Change ay nagkainitan ng dalawang kapulungan at nagkapalitan ng mga maanghang na salita na tila unparliamentary na. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman pong second iteration ng Cope Thunder Exercise sa pagitan ng Philippine and US Air Force. Kasado na raw huyan sa Hunyo. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang isagawa ang second iteration ng Cope Thunder Exercise sa pagitan ng Philippine Air Force at US Air Force mula June 17 hanggang June 28. Ayon kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, ang pagsasanay ay kasunod ng unang bilateral exercise na isinagawa noong April 8 hanggang April 19. Paliwanag ni Castillo, ang Cope Thunder 2 ay tututok sa large force deployment kung saan pagsasanayan ang pagpapadala ng malaking bilang ng mga tauhan, eroplano at kagamitan sa malayong lugar. Sinabi ng opisyal na bahagi ito ng paghahanda ng PAF sa kanilang kauna-unahang pakikilahok o paglahok sa Pitch Black Exercise kasama ang Royal Australian Air Force sa July 12 hanggang August 2. Dito ay ipapadala ng PAF ang limang FA-50 fighter jets para sumali sa multilateral exercise na gagawin sa Northern Territory ng Australia. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Kalibo, pinaghahanda ang isailalim sa State of Calamity. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaghahandaan ng LGU Kalibo ang resolusyon na isasailalim sa state of calamity ang bayan ng Kalibo dahil sa epekto ng El Nino. Sa isinagawang regular session, inirekomenda ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Council. Ayon kay Mr. Terence Toriano ng MDRRMO Kalibo, umaabot na sa 30% na populasyon sa bayan ang apektado ng dry season, partikular na sa sektor ng agrikultura, maliban lang sa 15% na apektado ng mahinang supply ng tubig na apektuhan ang produksyon ng ilang high-value crops at mga palaisdaan. In the heart of changing lives, ako si Brigadang Marivic Ilin, 99.3 Brigada News FM Kalibo, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Pinuri naman ni Senator Christopher Bong Go ang mga Filipino powerlifters sa kanilang natatanging performance sa 2024 Asian Equipped Powerlifting Championships at maging yung Asian University Combined Classic Equipped Powerlifting and Bench Press Championships dyan ho yan sa Hong Kong.
Nakapag-uwi ho kasi ang Team Pilipinas ng 75 lang naman. 75 na gold medals, 46 na silver at 6 na bronze medals. Ito ho'y napanalunan ng mga student athletes mula ho yan sa iba't ibang mga paaralan sa buong bansa. Bilang chairman nga ho ng Senate Committee on Sports, sinabi ho mga kabrigada ni Senator Christopher Bong Go na vocal advocate din ho siya sa pagsusulong ng mga local sports programs para mapabuti ito pong global competitiveness ng mga Filipino athletes.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, para po sa mga mommies na nagwo-worry sa kalusugan ng kanilang anak, siguraduhin pong pakainin sila ng iba't ibang uri ng prutas, gulay, protina at mga whole grains araw-araw. Ang mga pagkain ito ay mayaman sa mga mahalagang bitamina tulad po ng bitamina A, C, D, E at ang B complex. Mahalaga rin ang tubig sa pangkalahatang kalusugan at tumutulong ito sa pag-iisip o pagsipsip ng mga bitamina sa katawan. Ang paalalang ito ay hatid po sa inyo ng Standout ES4 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Rapido. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen plus Paracetamol Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ever since,